Ang pelikulang ito ay tungkol sa isang binatang nalugmok sa madilim na mundo ng bilangguan, isang lugar na puno ng pang-iinsulto at pagbabanta. Araw-araw ay kailangang lumaban para mabuhay. Kailangan niyang pumili, ang tuluyang mawasak, o tumatag at maging kinatatakutan. Isa itong matinding kwento ng katatagan sa gitna ng kadiliman. Nagsimula ang pelikula kay Puek, isang lalaking hinubog ng marahas at walang awang mundo ng isquatter. Lumaki siya sa marahas na lugar at di pinapansin ng lipunan. Hinubog ng mabagsik na batas ng magulong paligid ang kanyang buhay, kung saan karahasan ang normal at ang katinoan ay isang bihirang pribilehiyo. Sa mundong ito, tanging mga matitibay ang nabubuhay, at ang mahihinay nawawala na parang bula. Isang araw, napadaan si Puek sa tindahan na may bilyaran. Bumili siya ng maiinom na soya milk. Puno siya ng lungkot at pangungulila sa kanyang ina. Nakakulong ito dahil nahuling nagtutulak ng droga. Isang mantsang hindi matanggap ni Puek, ngunit hindi rin niya maalis sa isipan. Nakasalubong niya ang dalawang pamilyar na mukha, dati silang mga suki ng kanyang ina. Sa hindi malamang dahilan, sinimulan siyang pagtripan ng dalawang tambay, sinasabihan ng masasakit na pananalita at panlalait tungkol sa kanyang inang nakakulong. Unti-unting lumabas ang galit na matagal nang kinikimkim ni Puek. Bigla niyang sinugod ang lalaki at sinakal ito. Pero bago pa lumala ang sitwasyon ay agad na pumagitna ang kasintahan niyang si Par. Nakiusap ito na wag na niyang patulan ang mga basag ulo. Ngunit hindi tumigil ang dalawang lalaki. Patuloy nilang inalipusta ang ina ni Puek hanggang sa tuluyan na siyang bumigay. Sa tindi ng galit ay hindi na niya napigilan ang sarili, binunot niya ang baril at pinaputukan sa ulo ang isa. Mabilis ang naging kapalit ng ginawa ni Puek. Siya ay inaresto at ikinulong upang managot sa nagawa niyang krimen. Sa malamig at walang buhay na interrogation room, sunod-sunod ang tanong na binato sa kanya tungkol sa pamamaril. Habang isinasalaysay niya ang mga pangyayari, unti-unting lumitaw ang mga alaala ng kanyang kabataan, at ang pinagmulan ng kanyang galit at sakit. Hindi naging madali ang nakaraan ni Puek. Lumaki siya sa kahirapan, at ang tanging sandigan niya ay ang kanyang ina. Ngunit kahit ang pagmamahal nito ay may kasamang bigat at pasanin. Sa paaralan, madalas tanungin si Puek ng mga katanungang tumatagos sa puso. Isang hindi malilimutang pagkakataon ang nangyari nang minsang tanungin siya ng isang guro kung ano ang hanap buhay ng kanyang ina. Mabigat man sa loob, sinabi ni Puek ang totoo, na ang kanyang ina ay nagtutulak ng droga. Bagamat mali ang kanyang ginagawa, naniniwala ang ina ni Puek na iyon lamang ang paraan para mapag-aral ang kanyang mga anak. Para kay Puek, ang buhay ay hindi lang basta pag-asa, ito ay araw-araw na pakikipagsapalaran. Upang kumita ng dagdag na pera, sumabak siya sa mga labanang pambata sa boxing. Dito niya natutunang lumaban, gamit ang tapang, tiyaga, at determinasyon. Balik sa kasalukuyan, inihatid si Puek sa warden's office ng bilangguan kasabay ang katulad niyang bagong pasok na si Fluke na isang bading.
Doon ay parehas nilang naranasan ang kalupitan ng warden. Tapos ay dinala sila sa isang silid kung saan ay ibinilin sila ng warden sa mga lider ng gang. Inarbor ng lider na si Beer ang bracelet at pantalon ni Puek. Wala siyang nagawa kundi ibigay ito. Bilang simbolo ng opisyal na simula ng kanilang buhay sa loob ng rehas ay ni-razor ng lider na si Boy ang kanilang mga buhok. Sa loob ng kulungan ay may dalawang makapangyarihang grupo na humuhubog sa takbo ng lipunan doon, at malinaw na hindi sila nagkakaunawaan. Ang unang grupo ay pinamumunuan ni Beer, isang lalaking ang reputasyon ay kasing tindi ng kanyang mga gawa. Si Beer at ang kanyang mga tagasunod ay namumuhay sa kaguluhan at kalupitan, pinahihirapan ng ibang mga bilanggo sa paraang walang kapantay ang kabagsikan. Saan man sila magpunta ay tila laging may kasunod na gulo, at ang bawat hakbang nila ay nag-iiwan ng takot at kaguluhan sa paligid. Ang ikalawang grupo, sa kabilang banda, ay lubos na naiiba. Pinamumunuan ito ni Bang at ng kanyang kanang kamay na si Golf. Sila'y kilala sa pagiging palakaibigan, palabiro, at tila laging kalmado. Mas pinipili nila ang kapayapaan kaysa sa gulo, at iniiwasan hangga't maaari ang anumang drama. Ngunit hindi dapat ipagkamali ang kanilang pagiging chill bilang kahinaan. Kapag sila'y ginulo o inapi ay hindi sila nagdadalawang isip na harapin ito ng diretso, handang lumaban anumang oras. Sa unang gabi ni Puek at Fluke bilang mga bagong preso, napunta sila sa selda ni Beer. At hindi na nag-aksaya ng oras si Beer para ipakita kung sino ang may kapangyarihan, agad siyang nagbigay ng mga kakaibang utos na malinaw na may halong pananakot. Matagal nang nakakulong si Beer, at sa tagal ng kanyang pagkakabilanggo ay desperado na siyang makipagtalik, at napili niya sina Puek at Fluke. Si Fluke ang unang pinuntirya at binigyan ng ultimatum. Gawin ito ng kusa, o pilitin. Isang bangungot na pagpipilian, ngunit kung tatanggi siya, haharapin niya ang galit ni Beer at ng kanyang grupo. Si Fluke, na labis ang takot at walang lakas na lumaban, sa huli ay napilitang sumunod sa banta. Ngunit ibang-iba si Puek, higit sa lahat ay pinapahalagahan niya ang kanyang dangal at hindi siya pumayag na magpasailalim kay Beer. Dahil dito, siya ay naging target ng ibang mga bilanggo at dumanas ng matinding pananakit at pang-aapi. Kinabukasan ng umaga, nagising si Puek na bugbog ang buong katawan. Pagsapit ng tanghalian, si Fluke ay nakaupo na sa tabi ni Beer, habang si Puek, bugbog at sugatan, ay tahimik na kumuha ng kanyang pagkain. Habang papunta siya sa nagtatakal ng pagkain, tinawag siya ni Golf mula sa grupo ni Bang at inanyayahan na sumama sa kanila. Ngunit hindi siya sumagot at diretsyong kumuha na lang ng pagkain. Pabalik sa kanyang mesa, sinipa ni Boy ang kanyang tray at binuli siya. Bagamat nanatiling kalmado si Puek, hindi siya nagpakita ng takot ni Katiting.
Napansin ito ni Golf at humanga sa tapang ni Puek. Dahil dito, iminungkahi niya kay Bang na ilipat si Puek mula sa grupo ni Beer papunta sa kanila. Ngunit hindi natuwa si Bang sa ideyang iyon. Pagkatapos ng tanghalian, oras na para maligo ang mga bilanggo ng sabay-sabay. Doon ay muling bumalik si Beer at ang kanyang mga kaibigan para guluhin at pahirapan si Puek. Habang siya'y tinutorture, inutusan ni Beer si Fluke na makisali. Hindi sumunod si Fluke, ngunit tinakot siya kaya napilitan siyang tadyakan si Puek. Sa una ay may pag-aatubili pa si Fluke, pero pinilit siya ni Beer na gawin ito ulit ng mas malakas. Kasunod nito ay sinipa rin siya ni Boy ngunit sinalag niya ito kaya kinuyog siya ng buong gang. Matapos ang lahat ng nangyari ay nawalan ng malay si Puek. Walang nakialam, walang nagmalasakit, hanggang sa dumating ang warden ng kulungan at siya'y ginising sa pamamagitan ng pagbuhos sa kanya ng malamig na tubig. Sinabihan siya ng warden na magmadali at pumila kasama ng ibang bilanggo. Nakasalubong ng warden si Fluke na nagsabing inutusan siya ni Beer upang sabihan si Puek na pumila na. Bago yayaing pumila si Puek ay humingi si Fluke ng paumanhin sa ginawa niyang pagsipa at inabutan ito ng isang orange bilang peace offering. Nakita ng warden ang ginawa ni Fluke at agad na ipinaalam ito kay Beer, dahilan para tuluyang magalit ito. Ilang sandali pa, muling dumating si Fluke, at agad siyang hinarap ni Beer. Sinugod siya nito, pero biglang lumitaw si Puek at sinubukang tulungan si Fluke. Lumapit si Boy na agad na knockout sa isang sipa ni Puek. Sa kasamaang palad ay madali siyang kinulatan ni Beer. Hindi na kinaya ni Golf ang pananakit ni Beer kina Fluke at Puek kaya't pumagitna siya upang ayusin ang sitwasyon. Nang makita ni Bang na si Golf ay handang tumindig, lumapit din siya upang suportahan ang kaibigan at makisali sa usapan. Sa huli, napagdesisyonan na si Puek ay sasama na sa grupo ni Bang at Golf. Habang si Fluke naman ay mananatili kay Beer. Nagpasalamat si Puek kay Bang sa pagligtas sa kanya, ngunit hindi niya maiwasang mag-alala para kay Fluke. Iniisip niya kung ano na ang mangyayari dito ngayon na naiwan itong mag-isa. Samantala, masayang-masaya si Puek sa bagong grupo. Malayo ito sa mapangabusong karanasan niya kay Beer. Tila ba muling nabuhay ang kanyang sigla, puno ng tawanan at magandang samahan kasama ang bagong mga kaibigan. Sa kabilang banda ay kaawa-awa si Fluke sa grupo ni Beer at Boy. Palagi na lamang siyang nakararanas ng pang-aapi sa dalawang lider at sa mga kasamahan nito. Pagkalipas ng ilang buwan, sa wakas ay binisita si Puek ng kasintahan na si Par. Ngunit hindi ito ang pagkikitang inaasahan niya. Bakas ang bigat ng dalang balita sa mukha ng kasintahan. Doon niya ibinalita kay Puek na pumanaw na ang kanyang ina sa loob ng kulungan. Ngunit hindi pa roon natapos ang lahat. Ibinunyag ni Par ang isa pang masakit na katotohanan, wala na siyang nakikitang kinabukasan kasama si Puek.
At gusto na niyang tapusin ang kanilang relasyon. Natigilan si Puek at hindi makapagsalita. Gumuho ang mundo niya sa isang iglap. Sa desperasyon, nakiusap siya sa kasintahan na huwag siyang iwan, nanginginig ang tinig, halos maiyak sa sakit. Ngunit buo na ang pasya ni Par. Umalis siya, at naiwan si Puek na nalunod sa matinding lungkot at pangungulila. Habang si Puek ay patuloy na nagdadalamhati, si Bang naman ay kausap ang dalaw na ama niya. Salungat sa dalaw ni Puek, ang pagdating ng ama ni Bang ay nagdala ng munting pag-asa. Ibinahagi nito na ang kanyang amo ay pumayag ng tanggapin si Bang sa trabaho kapag siya ay nakalaya, isang liwanag sa gitna ng dilim. Mula sa kabilang bahagi ng kulungan, napako ang tingin ni Puek sa isang nakakabahalang eksena, inaatake si Golf ni Nabir at ng kanyang grupo. Walang pag-aalinlangan na sumugod si Puek. Sumiklab ang gulo at naglaban ang mga kamao sa gitna ng ingay at kaguluhan. Ilang saglit lang ay dumating ang mga bantay na sinigawan ng lahat na dumapa sa lupa kung ayaw nilang masaktan. Katatapos lang ng dalaw ni Bang nang masaksihan niya ang kaguluhan. Agad siyang sumama sa eksena at humiga sa tabi ni Beer, tulad ng utos ng mga bantay. Walang paligoy-ligoy, diretsong tinanong ni Bang si Beer kung ano ba talaga ang gusto nitong mangyari. At sa mismong sandaling iyon, tila nabuo na ang kasunduan, isang laban ang nakatakdang mangyari. Pagsapit ng gabi, ang nakakabinging katahimikan sa mga selda ay napalitan ng isa na namang karumal-dumal na pangyayari. Nagsawa na si Beer kay Fluke kaya hinayaan niyang pakialaman ito ng mga kakosa niya. Sinubukan niyang lumaban ngunit para siyang sumusubok pigilan ang dambuhalang alon. Sinimulan siyang pilahan ng mga preso. Wala siyang nagawa kundi ang umatungal sa sakit. Hindi nagtagal ay bumagsak siya, latang-lata, wala ng pag-asa, at nawalan na rin ng dangal. Lumipat ang eksena kung saan ay nakahiga si Fluke kasama ang boyfriend. Hindi niya alam na iniwan nito ang droga sa silid niya na naging dahilan upang siya ay makulong. Balik sa kasalukuyan, nakahiga si Fluke at tulala. Tila tuluyan nang nadurog ang kanyang diwa, habang nanatiling walang pakialam ang mundo sa paligid niya. Sa likod niya ay nandoon si Beer at dalawang kakosa na abala sa isang nakakakilabot na gawain. Dinurog nila ang matatalas na piraso ng metal. Isang pagkilos na may mas madilim pang layunin. Pagsapit ng sumunod na araw, nabunyag ang baluktot na plano ni Beer. Palihim niyang hinalo ang matatalas na piraso ng metal sa pagkain ni Puek, isang nakamamatay na bitag na layong tapusin siya ng tuluyan. Ngunit sa isang huling makabayani at marangal na hakbang, si Fluke ang siyang sumalo sa kapalaran ni Puek, inagaw niya ang pagkain at siya na mismo ang kumain nito, handang isakripisyo ang sarili para mailigtas ang kaibigan. Matindi at mabilis ang pinsala. Hindi nagtagal, tuluyan nang nalugmok si Fluke sa kamatayan. Dahil sa matinding galit at dalamhati, hindi na napigilan ng grupo ni Nabang ang sarili.
Hinarap nila si Beer, matatag na tinutulan ang maruming gawin nito. Walang sinayang na oras si Bang, inurong niya ang napagkasunduang petsa ng sagupaan. Ang laban ay itinakda agad kinabukasan araw ng Sabado. Pagdating ng Sabado, napuno ng tensyon ang bakuran ng bilangguan. Nakaabang na ang grupo ni Bang, nakatutok ang mga mata sa grupo ni Beer habang papalapit ang mga ito. Parang sasabog ang paligid sa dami ng galit at paghihiganti, at sa isang kisap mata, sumiklab na ang rumble. Sunod-sunod ang mga suntok, sipa, at sigawan. Walang atrasan. Lahat ay naglalabas ng init ng damdamin at puot. Wasakan. Bugbugan. Ngunit bago pa tuluyang umabot sa sukdulan, biglang umalingawngaw ang tunog ng pito. Dumagsa ang mga gwardya, bitbit ang batuta at sigaw, at binigyan ng leksyon ang lahat ng mga kasali sa rumble. Isa-isang pinabalik sa selda ang mga preso dahilan upang mabitin ang lahat sa sagupaan. Pagsapit ng gabi ay may kakaiba kay Bang. Wala na ang dati niyang sigla, pinalitan ito ng isang hindi pangkaraniwang katahimikan. Napansin ito ni Golf at agad siyang nagtanong kung ayos lang si Bang. Doon ay inamin ni Bang na nilalagnat siya. Nadiskubre ni Puek na may saksak ito sa katawan. Nasaksak siya ni Beer sa kasagsagan ng naganap na rumble. Nataranta ang mga kakosa niya sa natuklasan nila. Sinubukan ni Puek na palabasin ang namuong dugo ngunit huli na ang lahat. Agad na humingi siya ng tulong. Ngunit walang dumating. Naghihingalo si Bang na tila hinihintay na lang ang huli niyang hininga. Bumulong siya ng kanyang huling mga salita, iniatang niya kina Golf at Puek ang responsibilidad na alagaan ang kanilang grupo. Tapos ay tuluyan na siyang binawian ng buhay. Kinabukasan ay dumating ang ama ni Bang upang kunin ang bangkay ng kanyang anak. Kita sa kanyang mukha ang matinding dalamhati. Hindi niya napigilang sumiklab sa galit. Hinarap niya ang warden at ibinuhos ang kanyang puot, galit na galit sa pagkukulang ng bilangguan na protektahan ang kanyang anak. Samantala sa paliguan, hinarap ni Puek at Golf si Beer. Hindi na nagpatumpik-tumpik si Puek na diretsyong hinamon si Beer sa isang duelong labanan. Isang laban upang tapusin na ang lahat. May yabang na tinanggap ni Beer ang hamon. Nag-abang ang dalawa sa napagkasunduang lugar. Habang naghahantay, nagsabi si Puek kay Golf na hindi siya natatakot mamatay o masaktan, ang kinatatakutan niya ay ang posibilidad na matalo kay Beer. Alam niya kung gaano kalakas ang kalaban. Isang tapat at marupok na pag-amin iyon. Pero sa halip na humina, lalo siyang tumibay. Sa mga mata pa lang, kita na ang determinasyon niyang talunin ang tusong leader. Maya-maya lang ay dumating si Beer kasama ang kanyang grupo. Pinahubad ni Golf ang suot ni Beer na may armor upang maging patas ang laban. Di nagtagal ay agad na inatake ni Beer si Puek. Malakas, sunod-sunod, at walang tigil ang kanyang mga galaw. Liyamado siya sa simula ng laban. Si Puek naman ay maingat na iniwasan ang patalim na winawasiwas ni Beer.
Hindi siya sumabay sa opensa ng kalaban. Sa halip ay pinag-aralan niya ang kilos ni Beer habang naghihintay ng tamang pagkakataon. Sa tamang sandali, biglang kumilos si Puwek at nagawang mapatumba si Beer sa sahig. Mabilis niyang sinaksak ito ng walang pag-aatubili. Tutulong sana si Boy ngunit binalaan siya ni Golf. Sinakal ni Puwek si Beer hanggang sa tuluyan na itong malagutan ng hininga. Nang marinig nila ang pito ay agad na nahimik ang paligid at yumuko ang lahat ng bilanggo. Nakatikim ng batuta ng warden si Boy bago pinabalik ang grupo nila sa selda. Parehas na nakatikim ng hampas ng batuta ang dalawa sa malupit na warden. Magkasabay nilang inamin na sila ang nanaksak kay Beer. Walang palusot, walang pag-iwas, tapat nilang sinabi ang totoo. Sa pag-amin nila, tuluyan nang nawalan sila ng pag-asa na lumaya. Pansamantala ay ikinulong sila sa hiwalay na selda. Kinabukasan ay hindi nila inaasahan ang pagbisita ng warden. Dala niya ang isang bihirang alok para kina Puwek at Golf. Isang masarap na pagkain. Tinanong sila ng warden kung bakit nila ginawa ang krimen. Hindi sumagot si Golf habang si Puwek naman ay nagsabing di niya alam. Ipinaalam sa kanila ng warden na hindi na sila pwedeng manatili doon. Matapos ang pagbisita, pinaghiwalay sila at inilipat sa magkaibang bilangguan. Mas mabagsik ang bagong kapaligiran, puno ng mga mapanganib na mafia at mga preso na may mabibigat na kaso. Itinapon sina Puwek at Golf sa mundong mas matindi ang panganib. Isang mundong ang tanging paraan para mabuhay ay ang maging mas matatag, mas matapang, at mas matibay kaysa dati.